Agimuri tayo ti kwa guys, pako. Ginatang medyo market. Oh. Pako. Ilambong ko ta kabilak ti kamatis. Sidsida kayo ti pako? Alaon tayo lang dagiti naluknang na. Isday. Babad tayo ti danum ken asin. Kamanan Radley. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Di bibi. Eh, eh, eh. Ah, mabisin ka nun eh. Agar-arab. Bisin ka no. Kana ka kada nga baby, anak ni ading ko. Premature nga baby. Madinak pinangnangan ti bulong kat so nga aramidek man daytoy nga bulong. Oh, bigat. Ang gulay ay masustansya sa mga buntis. Kahit sa hindi buntis. Un at, at awan microwave tayo ala aya.
Ya.
Isu ti pagrihitan dayjay.
Ay, ay, ko ah, di oven. Mabalin mo pagpakulo ya.
Ay, un ang may may kumano di microwave, hanga di oven, nabibiit.
Di ka mabalin ng kape.
Oo. Sabi ng doktor, binasa na niya yung mga uh, result ng mga niran nilang test sa akin. Blood test, urinalysis.
Lagpas ka rin,
Isbo di ay nga ma. Ke pinagbawalan na niya akong uminom ng ano, ng gatas, kape. Kahit ano, bawal na.
Tubig lang.
Soft drinks, tubig lang ang pwede. Sabi ko nga, dan sa mo U T I ko, dok, kunak ko. Ngumaw mo maririk na mo, kuna na. Awan mo, dok, hangkay ikan antibiotic kan. Nandani ka laganakan, kuna na. <laughs> Awan kami marikrik na, guys. Kasi mariknak mo lata no, kuano, ag U T I na. Kasi na ano ko ag malaria.
Wan mariknak na sakit.
O, awan na mariknak nga nasakit. Dinamag na no di panagisbok, normal ba? Normal lang mag. Hamo nga saggabasit ko na na hamo dok ko na. Hanggang nga nga ikanan ti kuan antibiotic ko na na.
Basta ti tuloy ko lang nga tumaran. Materna, twenty-four minerals and vitamins nga ginatang ko pa di Hong Kong, ascorbic acid, nga na di kalman, iron plus multivitamins, morning and night, calcium, pangaldaw, folic acid, daw, nagadu nga agas. Um, importante lata nga kwa, mga tayo ti gulgulay.